Ang ganda ng weather, ilang araw na. Sobrang sikat. Grabe yung sikat ng araw, pero sobra ang lamig. Minus 4 dito ngayon. Negative 4. Kung mapapansin nyo, walang snow kasi walang ulan. Napaka-dry ng weather. Pero frozen yung mga ano, yung paligid. Frozen. Ilang araw ng minus or negative. Hinihingal ako kasi paakyat ito eh. Yan, lakad-lakad muna ako. Dalawang araw na ako hindi nakakalabas. Tinatamad kasi ako. Ang lamig. Ito yung sa part na yan, ibang ano na yan, ibang canton. Ibang state. Aargau na yan. Ito, Zurich pa rin ito. Kami yung last na village ng Zurich dito sa part namin. Sayang no, walang snow. Kung may snow sana. Tapos ano, minus degree. Pwede mag ano dito, mag sledding. Yan. Pag puno ito ng snow, sinasara nila yung kalsada na to. Tapos yung mga bata naglalaro dito. Mag-sledding. Kasi mahaba to eh. Simula doon hanggang doon, pwede ka mag-sledding. So yun lang, lakad-lakad muna ako. Lamig. Negative 4. Pag gabi mas malamig.